Ayun, natapos ko na ang aking oras. Naubos ko ang ten hours. Last passenger. Tingnan natin kung magkano ang total. Hmm. Stay offline. Kinita ko ngayong araw na to ay last, ito yung huli kong pasahero, seven pounds eighty-eight pence. Oh, naka three hundred ten sa loob ng ten hours. Maghapong biyahe, three hundred ten. Not bad. Six, sixteen ano yan, sixteen trips. Okay, okay. Bye for now. Tapos na. It, ganito po kasarap ang bumiyahe ng Uber. Hawak mo yung oras mo. Kumikita ka. Kumikita ng sapat para sa pagkain. Pambili ng bigas baga. <laughs> Bigas at pangulam. Magaling kaysa tumambay lang sa bahay. Madadaldalan ka pa. Bumiyahe ka na lang.